Pinalalakas pa ng Sultan Mastura L G U ang kahandaan sa anumang sakuna o kalamidad upang magkaroon ng epektibong disaster management ang bayan sa pamamagitan ng isasagawang Contingency Planning Workshop. Ang kwentong disaster preparedness sa report.
Mula sa pagbibigay kaalaman ng kahalagahan ng kahandaan sa sakuna hanggang sa pagpapatibay ng koordinasyon ng mga ahensya hanggang sa barangay level, mas napalakas pa ang pagbuo ng istruktura ng contingency plans ng Sultan Mastura L G U sa anumang uri ng sakuna kasunod ang isinagawang contingency planning workshop. Sa ilalim ng liderato ni Sultan Mastura Mayor Dato Armando Mastura Senior, pinangunahan ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council ang tatlong araw na workshop na dinaluhan ng iba't ibang departamento ng L G U, emergency responders, civil society organizations at partner agencies. Sa huling araw, sumailalim sila sa scenario-based question and answer at situational simulation exercises kung saan sa bawat inilatag ng mga sitwasyong nangangailangan ng pinagsamang mobilisasyon, malinaw na inilahad ng bawat sektor ang kanilang mandato, hakbang at agarang tungkulin. Muli ring sinuri ang limang pangunahing elemento ng Disaster Risk Reduction and Management, Disaster Prevention and Mitigation, Disaster Preparedness, Disaster Response, Disaster Rehabilitation and Recovery, at Post-Action Assessment. Binigyang diin din ng M D R R M C ang mahalagang tungkulin ng Incident Management Team at Emergency Operations Center sa pagdaloy ng impormasyon, pagsusuri, pagmomobilisa ng resources, at pagpapaigting ng koordinasyon sa lahat ng antas ng pamahalaan. Inaasahan na sa pagtatapos ng training ay magkakaroon ng mas epektibong disaster management ang bayan. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.